So, what's up mga keepers? Good evening. Yan, kakauwi lang natin galing eskwelahan. Then, mag-update tayo sa ating backyard kasi di pa tayo nakapag-upload ngayong araw. Then, yung tanong ni sir kung buhay pa ba yung mga plants natin dito sa ating may mga methylene blue or update. Yan, mag-update tayo ngayon sa ating mga plants kung mga healthy pa ba sila. Tara, let's go. Update na natin. Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga reptab. Yan. Dito kasi natin linipat yung mga aquatic plants dito sa ating mga aquarium stand. Yan, dito natin linipat sa ating mga reptab. Yan, oh. Yung nasa video natin na blue na blue tong mga reptab natin. Yan. Ito na po sila. Yan, oh. Goods naman. Hindi naman namamatay. Yan, oh. Green na green nga, oh. Yan. Yan yung mga plants na linagay natin. Tawag pala yan sa plants na linagay natin, Ludwigia repens yan. Yan, oh. May, ito na nga, oh. May tumataas na dito sa tubig. Nandito yan. Mga dark choco natin. Yan, oh. Yung aquatic plants pa. Yan, ito yung bago natin na linagay na aquatic plants. Kaya medyo di pa tumutubo yung dahon. Di kasi dito may ginainitan. Then, dun sa ating aquarium isa pa. Yan. May mga ugat na nga, oh. Yan, oh. Goods naman po sila, sir. Yan. Hindi naman po sila namamatay or nalalagas yung mga dahon. Goods naman, wala naman problema sa ating mga halaman dito ng aquatic plants. Then dito sa ating reptab. Yan. Yan, oh. Goods naman po sila. Wala naman namamatay ng mga aquatic plants. Ang healthy nga, oh. Yung mga kabomba natin. Yan, galing yan kay Willard. Yan sa tropa natin yan na fish keeper din. Humingi tayo ng aquatic plants dito, yan, oh. Yan. Mga aquatic plants natin. Goods naman, sir. Wala naman namamatay sa ating mga plants or nalalagas na mga dahon. Healthy naman sila, yan, oh. Almost 2 weeks na ata to dito. Yan. 2 weeks na yan dyan. Hindi naman sila. Dito nga, 3 weeks na to. Hindi naman na ano. Mas blue na blue pa nga dyan sa reptab yung post natin nung isang araw. Yan, blue na blue yung tubig dito. Dito wala itong laman pang dalawa. So, marami tayo ditong paglalagay ng mga aquatic plants. Yan. Kuha pa tayo ng mga iba't ibang aquatic plants dyan pa, oh. Then, tara, mag-update na tayo dito sa ating mga isda sa ating backyard. Yan, oh. Mukhang patay na yung isa na, ay, buhay pa naman yung isang dark choco natin, yan, oh. Ang pangit ng langoy niya. Ito yung BKBM natin. Goods pa naman tong dalawa.
Yan, mga PKBM natin na available yan po. Mga PKBM natin available. Dito wala tong laman. Yan yung cheetah natin, oh. Ito yung mga Yamabuki natin. Tagta 75 each na Yamabuki. Goods na. 4 out na to. Mga short body. Red eye. Ang golden blue tail natin na male and female. Yan. Yung mga PKBM natin. Yan. Marami tayong PKBM dito 4 out ngayon. Yung mga naghahanap dyan ng pang wholesale natin. Yan. Dito makakapalabas ako dito. Kung mga magsiselect pa dito or di na ako magsiselect, bibigay ko na to lahat. Take all na to ng mga 1.5. Bigay ko na to ng 1.5. Yan. Take all na to. May mga short body na dyan. Lahat yung glitter eye. Yan o. Kayo na lang magkakaling dyan. Dito kasi medyo maliliit pa. Kaya di pa tayo dyan magpapa-out. Dito wala pa. Marami tayong available kasi ngayon na lalagyan. Dito sa growing tank natin, mga nakalagay dito yung yan, mga full gold and golden blue tail. Di dito nakikita yung golden blue tail yan, oh. Golden blue tail natin na fry. And update na rin tayo dito sa ating veil tail na full gold yan. Bumabalik na yung buntot niya yan, oh. Sobrang haba na ng buntot niya. Ang taba na nga, oh. Sana patuloy yan, oh, puti. Yan, yan, oh. Bumabalik na. Kaya papabayaan lang natin yan dyan. Then binabaan na rin natin yung tubig. Dito. Yung cheetah natin dito sa golden blue tail. May isa tayo dito ng golden blue tail. Dito, wala pa itong mga laman sa ating aquarium. Marami pa tayong available na lalagyan. Ito yan, pag green water na naman dyan sa ating mga crossbreed. Mga Yamabuki ata yan dyan. Mga dark choco natin, oh. Ang healthy naman ng dark choco natin. Kahit may nakalagay dito or yan sa methylene blue. Caution, methylene blue is toxic to plants, yan. Harmful or biological filtration. Prevent replication and resulting in rapid rise in ammonia. Yan. Sa akin kasi, kaya lumagay tayo ng mga methylene blue dito sa ating reptile kasi may mga sakit dyan na Camallanus worm. Kaya nilagay natin para mawala yung mga bakterya dyan. Then dito, yung mga sakit, nag-reset kasi ako kaya linagyan ko. Then yung plants, linagay ko naman pero di naman sila namamatay. Pero dun sa ano, harmful naman yun. Considered ko naman yun. Pero sa akin kasi, sa akin naman yun eh. Wala naman kayo magagawa. Ako naman to, sa akin naman tong backyard. <laughs> Hindi, joke lang. Yan o. Mga golden blue tail natin. Sigla nga. Yan yung full gold natin na veil tail. Yan o. Ito.
Grabe yan, oh. Lumampas na sa tubig. Hanggang tataas pa yan dito. Pupunuin natin yan dito para may taguan yung mga fry. Kaya nasa gilid lang yung mga plants natin na linagay. Yan. Dito yung mga red eye natin na PKBM. Wala yan yung plants. Wala pa kasi tayong plants. Yung plants kasi natin kanina na ginagawa na nahulog sa lupa or sa putik. Kaya di na natin pinulot. Bukas ulit, gagawa ulit ako ng mga aquatic plants yan, no? Konti na lang yung aquatic plants kasi dito sa akin. Dito nahulog, oh. Pangit na dyan. May mga aquatic plants pa ako dito, yun, oh. Yan, then dun, yun, oh. Kaya, yan. Yan, bossing, nag-update lang tayo dito sa ating backyard. Yan, sana sagot ko yung sagot ni bossing, yung update sa ating mga plants. Yan, good naman, bossing, wala naman problema sa mga plants. Yan, yun, oh. Medyo wala na nga yung mga may tilimlong kulay. Puting-puti na. Goods na. Yan. Wala nang problema dyan, bossing. Goods naman, bossing, yung mga plants natin, yun, oh. May nakatago pang isang buntis na full gold. Sana mag-drop na yan. Yan, kung nakaabot ka sa video na to, baka naman pa-follow naman and like and share naman sa ating video. Yan, no.